Na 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 na. Na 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 na.
Asan tayo?
Hoy, Glenn, magmerienda kayo, oh, alas diyes na. Hala, hindi talaga siya ano, ang lambing naman niya. Pag nandito si Ate Ming, pakakainin kayo ng cat food nun, pila-pila kayo lahat.
Patayin mo muna. Sige.
Uy. Ito yung maingi.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Tama.
Ito.
Kulit mo.
Hati siya oh.
Bagay.
Mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm. Mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm-mm.
Putang ina, pag lumalim na yun, baka may tubig na yun, no?
Aba.
Sabi niya, ah, yun pala butas niyo. Natamaan natin.
Butas saan? Sa poste niya?
Hindi. Ito yung insekto.
Sa ilalim ng lupa?
Hmm, ayun oh. Nagwawala siya oh. Siya yung pinapakilaman yung butas ko.
Ano yung papay na yan yung ano?
Ah, oo.
Sliced bread?
Nandyan yung palaman, oh.
Meow, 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 meow.
Yung plastic, iba ibalik mo dito ha, para may ma-plastic.
Ano yung sa toasted, no?
Oo. Nandyan, oh.
Cheese ink.
Ay, ano ba to? Oh. Okay, naka-vlog kaming dalawa ni Miming. Na, soft drink.
Ano pala? Dito rin.
Ay! Meron palang ano dyan. <laughs>
Walang soft.
Dito lang.
Sinong bibili ng soft drinks? Bil oh,
Dalawa na kami ni Glenn.
Ah, mamaya na nga na.
lakad.
Tama na
Tara, bibili na tayo.
Dalawa kayo.
Bilhin natin sa ito. Ikaw, Meng, ha? Buhay-buhay, Meng.
Hmm?
Buhay-buhay, Meng, ha?
Ay.
fifty siya. Okay, sakto na yun.
Magkano ba ang soft drinks?
Hindi ko alam. Ay, may deposit pala, no?
twenty-five?
Hindi, padala ka na lang ng fifty. So, wala tayong R C.
Deposit niya.
Wala tayong bote dito eh. Didepositan nyo.
Oh, fifty pesos. five hundred yun.
Naka-Glenn ha?
Oo.
Ilan to? Isa lang?
Dalawang bote.
Bakit?
Nakita nyo?
Oh. Ando pa nga si nanay eh.
Pa. O sa Tibeng, hindi nanay yun. Magagalit yung tawagin mong nanay.
Ay, ganun ba yun?
Tato. Tato tawag mo dun.
Tato. Tato.
Tita na, ti, tita na, tito pa. Kaya tato.
Hmm, tato nga. Sino?
Si Ate Beng, yung tumboy.
Bakit?
Nandun ba nakita nyo?
Mm. Oo.
Wag yung ano, wag yung tawagin ng nanay yun.
Bakit?
Gagalit yun.
Tato.
Tato.
Nanay nga tao ko, bakit nay?
Tato yun, Diyos.
Ito, ano?
Hindi, respeto na lang din tayo sa gusto niya, Diyos. Magpapagasolina ako. Buti hindi kayo nagtulak. Hindi mo nakita yung araw, nasa pula na.
Hindi. Hindi, dire-diretso lang kami. Kumuha pa akong metro eh.
Sabi ko, ang tagal nila, hala, nagtulak yun.
Ito.
Ay, ah, kumuha kayo metro doon sa bahay ninyo sa Southville.
Mm.
Ah, kaya. Pagasolina ako.
Ito to.
Sukat-sukat kasi kailangan dyan eh.
Ay, susin. Buti nalaman nyo talaga yung bahay ko. Galing naman ni Injus.
Kabisado ko yun dun eh. ninety nga. Yun doon no, sa pader. Hmm, yun yun, no. Saan pumunta sila Eric?
Bibili soft drinks, okay, magmemerienda kayo.
Sakto na ito to.
Kaya wala soft drinks.
Tanda na nga to, bal eh.
Yung, su- yung sinundan niya ano eh.
Okay lang sumobra, daw. Ganun din naman yun eh.
Oo. Tatabunan lang naman yun.
Magpapa, magpapasundo na yun si Angel ngayon. Ay, tingnan niyo yung pusa. Oh, ang sarap. Parang gusto ko na iuwi ito ah. Ayaw na niya humiwalay sa akin.